Approaching Fifth Avenue Station.
Mapalad ang mga tao, Panginoon, tumanggap sa inyo sa hapon na ito, Panginoon. Pagpalain niyo po ang mga tao at ingatan niyo po sila sa kanilang mga paglalakbay, sa kanilang mga journey araw-araw.
Fifth Avenue Station.
Maging ang mga bata naririto, Panginoon, those children who are here, continue to touch them and use them for this generation.
Fifth Avenue Station.
Lord, we, this is what we need, Panginoon. Ang mga tao ay makakaroon po, Panginoon, ng karunungan ng gagaling sa iyo, Panginoon. I pray also, Lord, protect them, Lord, from any danger and any accident. Huwag niyo po pahintulutan anumang kasamaan, kapahamakan na mangyayari sa buhay ng mga taong ito at maging sa buhay ng kanilang mga pamilya, Panginoon. Lord, I pray sa mga nakakaranas ng depression and anxieties. I speak right now peace in their heart. I speak right now joy in their heart, Panginoon. Lord, you are the God who can do miracles. Kaya sa mga taong nakaranas ng sakit at, at karamdaman, hypertension, high blood, T B, tuberculosis, cancer, tumor, liver cancer, heart disease, I speak right now by your name.
Ang susunod na istasyon ay Yamaha Monumento Station. Next station, Yamaha Monumento Station.
They will be healed by the name of Jesus. Kung paano niyo po, Panginoon, you said to your words, in your name has a miracle and power. This is what we need in this generation. Ang doktor, Panginoon, ay hindi po mahulaan o hindi po kaya kaming Panginoon, Pang-, pagalingin malubhang sakit. But because of you are the, the owner of this life, kayo po ang naglikha sa amin and you can just, this, the God can extend our life here on earth. Lord, bless these people. Lord, salamat, Panginoon. Lagi niyo po kami, Panginoon, naaalala. Kahit minsan nagiging busy kami, but you still care for us. Lagi niyo po kami, Panginoon, inaalagaan sa iyong mga kamay, Panginoon. This is that how precious and important people in your eyes, Panginoon. We thank you, Jesus. We love you, Lord. This is what I pray in Jesus' name. Amen. And mapalad ang Pilipinas kung si Jesus ang hari ng mga hari, Panginoon, Panginoon, Diyos ng mga Diyos, Prinsipe ng kapayapaan.